Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagsisigaw na itong si Buhawi sa galit at nang may makita itong pwedeng ipagpalo, agad na pinulot iyon ni Buhawi at pinagpapalo ang lahat na makikitang bagay doon sa loob. Nagwawala na sina Makro at Buhawi, samantalang ang mga tauhan naman ng matanda, dahil sa naramdamang takot ng mga ito, nagtatakbuhan na ang mga ito palabas ng malaking tindahan. Ang matandang si Mang Sixto, napasiksik na lamang ito na nababalot ng takot ang buong katawan. At nang may masmasan sina Buhawi, agad na dinaklot nito ang natatarantang matanda. Wika nitong si Buhawi, "Mang Sixto, pasalamat ka dahil buhay pa ang aming mga anak. Dahil kung nagkataon na may nangyayaring masama sa mga ito, hindi na kita bubuhayin pa at pati na rin ang buong pamilya mo. Sa ngayon, bubuhayin pa kita. Sa sumunod na mga pagkakataon, nagagawa ka ng mga hakbang na ikapahamak sa sinuman sa aming pamilya, kakatayin na kita." Ilang sandali pa, umalis na ang dalawang magkapatid doon sa loob ng malaking tindahan. Samantalang doon naman sa gilid nito, tuluyan na din na napabagsak nila ni Baldo, Manong Elias at Makil ang mga nakaantabay doon ng membro ng tribong Ungga. Nagmamadaling dinala nila ang dalawang mga bata doon sa bahay nila ni Badong. Samantalang nagpupulong agad sina Makro.
Kinabukasan, aakyat na sila doon sa bundok ng Asturias para ubusin na ang tribong Ungga. Matapos na maihanda ng mga ito ang kanilang mga kagamitan, sakay ng kanilang sasakyan, agad na nagbiyahe na ang mga ito papunta doon sa bukirin. Magkakasama pa rin ang dating magkakaibigan. Pinangungunahan ang mga ito nila ni Buhawi at Makro. Tanging naiiwan itong si Amara doon sa bahay nila ni Badong para alagaan ang dalawang mga bata. Kasama ng magkapatid ang dating mga kasamahan sa grupo nila na sina Makil, Baldo at Ringo. Kasama din itong si Manong Elias sa mga ito. Sa mga pagkakataon na ito, wala itong si Toro dahil sa mga panahon na ito, sumama muna ang timawang aswang doon sa kanyang mga kapatid na sina Nonoy at Arthur. May mga mahalagang bagay na ginampanan ang mga ito doon sa Kampo 3 kung saan nandoon ang kanilang kuta. May mga nangyayaring bakbakan kasi doon sa mga rebuilding aswang na pinangungunahan ng magkakapatid at kalaban ng mga ito ngayon ang grupo ng mga sundalong iskalawag na nagawang kumbinsihin ang mga tulisan sa kabundukan ng Kampo 3 na makipagtulungan sa kanila para pabagsakin ang mga rebuilding aswang na nagbabantay doon sa kabundukan para pangalagaan laban sa mga kasamaan ang gubat na ito. Makalipas ang ilang mga sandali, habang paakyat na din ng bundok ang grupo nila ni Makro. Sa araw na iyon, nagaganap na din ang huling araw ng labanan sa paligsahan. Nanalo itong si Riba kontra sa kanyang kalaban at nanalo din itong si Kid Mario sa nakakalaban nito. Kaya magsasagupa ang dalawang boksidor para sa kampyonato. Wika pa nitong si Basil. Parang nauulit lamang ang mga nagaganap 2 taon na ang mga nakaraan. Pagkakataon na ito ni Riba para makapaghiganti sa tumalo sa kanya sa unang pagkakataon. Nagkakaroon muna ng 5 minuto na paghanda ang mga ito. Itong si Riba, nag-iisa lamang ito doon sa kanyang kwarto. Hinihintay na lamang nito na magsisimula na ang kanilang labanan. Gigil na itong si Riba na makaharap itong si Kid Mario. Ngunit sa pag-iisip ni Riba, kailangan niyang mag-ingat sa taong ito dahil batid niyang mas mabangis pa ito ngayon at mas gumaling.
Nakapagpapawis na itong si Riba at handang-handa na. Sa kabilang bahagi naman ng silid, nakahanda na din itong si Kid Mario. Naalala niya ang mga sandaling bago magsisimula ang laban nila noon ni Riba. Kampanteng-kampante ito na siya ang mananalo at tatanghalin na kampyon doon sa dalawang dibisyon. Ngunit ngayon, mayroong mga nararamdamang pag-alala itong si Kid Mario sa nakita niya sa mga nagdaang laban ni Riba. Kakaiba na ngayon ang kagalingan nito. Ngunit hindi pa rin iyon sapat para matalo siya dahil gagawin niya ang lahat para durugin ang dating karibal sa mundo ng boxing. Ilang sandali pa, tinatawag na ang dalawang mandirigma. Sabik nang lumabas ang dalawa galing sa loob ng kanilang mga silid. Nang makalabas na itong si Riba, nasa tapat ng pintuan ang ama nitong si Bonit. Agad na wika nitong si Bonit. "Anak, alam ko kung gaano mo kagusto na matalo ang isang iyan. Mag-iingat ka lamang. At tandaan mo ito, Riba. Malaki ang aking pagtitiwala sa iyo." Sagot naman nitong si Riba na nagtatakbo na papunta doon sa luna. "Maraming salamat, Ama. Hindi ako makakapayag na muling mapahiya sa laban kontra ang taong iyan. Ipapakita ko sa lahat kung gaano nakalakas ang aking mga kaalaman ngayon. Salamat, Ama." At pagkatapos tuluyan na itong pumasok doon sa loob ng luna na sinalubong naman ng napakaingay na sigawan at palakpakan ng mga taong punong-puno ang arinang iyon. Sabik na sabik ang mga ito na makita at matunghayan ang laban nila. Nang magtagpo na ang dalawa doon sa gitna ng luna, agad na wika nitong si Kid Mario. "Mukhang ngayon na ang nalalabi mong pag-asa na makapaghiganti sa akin, Riba. Huwag mo akong bibiguin dahil inaasahan kong mabibigyan mo ako ng magandang laban. Ngunit ito lamang ang masasabi ko sa iyo at tandaan mo ito. Hinding-hindi ka pa rin mananalo sa akin dahil ngayon dudurugin pa rin kita." Sagot naman itong si Riba. "Ilang minuto na lamang, Kid Mario, at ilalampaso na kita." Sinaway naman agad ito ni Manong Gabriel at wika ng matanda. "Tama na yan, Riba, Kid Mario. Magsisimula na ang laban ninyo. At tandaan ninyo ito. Tandaan ninyo ang mga dapat na gagawin. Alam na ninyo ang mga bawal na gawin. Bigyan nyo ng magandang laban ang mga taong nanonood. Matatalo ang hindi na makakabangon at makakalaban. Matatalo ang susuko. Kaya ngayon, simula na ang labanan."
Matapos na masabi iyon ni Manong Gabriel, nagtayuan na ang lahat ng mga tao at muling naghihiyawan ang mga ito. Lalo na nang makita nilang nagkanya-kanyang porma na ang dalawang mandirigma na sina Riba at itong si Kid Mario. Itong si Riba, nagpalundag-lundag ito habang mariin nang nakatitig kay Kid Mario. Samantalang itong si Kid Mario naman, naglalakad ito na walang pagkabahala papalapit kay Riba. Agad naman na naalala nitong si Riba na ang estilong ito ang laging ginagamit ni Kid Mario sa mga labanan dito sa paligsahan. Nakita na din ni Riba kung ano ang mga kayang gawin nito sa kalaban. Kaya ilang sandali lamang nang makalapit na itong si Kid Mario, agad na nagpakawala ng dalawang mga jab itong si Riba para sukatin ang distansya ng kanyang kalaban. Agad naman na naiilagan iyon ni Kid Mario at wika nito kay Riba. "Iyan pa rin ba ang tanging magagawa mo, Riba? <laughs> At ano naman ngayon ang binabalak mo sa estilong iyan?" Ngunit hindi na sumagot itong si Riba. Agad itong muling nagpakawala ng isang matutulis na jab at kasabay ang isang malutong na straight na ikinagulat nitong si Kid Mario. Nakamuntikan pa itong masapol. Agad itong napaatras at itinukod ang isang paa sa kanyang likuran. At pagkatapos agad na nagpakawala ng dalawang mga pagganti ng suntok itong si Kid Mario. At sa mga pagkakataon na iyon, itong si Riba na naman ang napapatras at napapangiti. Agad na wika nitong si Riba. "Mukhang may daga na ngayon sa dibdib mo, Kid Mario. Natataranta ka yata." <laughs> Napamura itong si Kid Mario. Halos hindi na kasi niya nakita ang huling suntok na iyon ni Riba. Nakamuntikan siyang masapol. Sa isip nitong si Kid Mario, kaya na pala nitong si Riba na gawin ang mga ganong uri ng mga pag-atake na halos magkasabay ang jab at ang straight. Muling sabi nitong si Kid Mario, "Ginulat mo ako doon, Riba. Ngunit tingnan natin ngayon. Ako naman ang magpapakitang gilas." At ilang sandali, biglang gumulong itong si Kid Mario at pagkatayo nito, biglang umikot ito ng isang bisis at nagpakawala ng mga pagsipa. Unang bisis na nakita ni Riba ang ganong uri ng mga pag-atake at estilo galing nitong si Kid Mario. Kaya ang kanyang ginawa, iniilagan muna ito at pinag-aralan. Ngunit itong si Kid Mario, parang wala na itong balak pa na mapag-aralan pa iyon ni Riba. Dahil matapos lamang ang ilang mga pagsipa nito, biglang umangat ang tuhod nito.
Ngunit peke lamang pala ang pag-ataking iyon dahil biglang ibinagsak nito ang kanyang siko na tumama sana sa ulo nitong si Riba kung hindi lamang ito nakatagilid. Kaya tuluyan na tumama ang pagsiko ni Kid Mario sa balikat nitong si Riba. Kahit na ganun, nakakaramdam pa rin ng pagkayanig sa kanyang katawan itong si Riba. Agad naman na nagpakawala ng suntok na isang counter punch na kamuntikan muli na tamaan itong si Kid Mario. Napaluhod ngayon ang isang tuhod ni Riba sa lona. Napamura na din ito dahil hindi naman ganon katindi ang pagkatamang iyon galing sa kanyang kalaban. Ngunit talagang nayanig pa rin ang kanyang katawan. Samantalang itong si Kid Mario, muling nagulantang din ito dahil kamuntikan na naman siyang tamaan itong si Riba. Tanong ngayon sa kanyang sarili, paano kaya sa mga sumunod na mga pagkakataon, baka tuluyang matamaan na siya. Bawat kasi atake niya, nagagawa nitong si Riba na makapagpakawala pa rin ng counter punch kahit pa na tinamaan niya ito. Kaya kailangan niyang abangan ang mga gagawin nitong si Riba kung muling magpapakawala ito ng counter punch, saka siya papasok para maitumba niya ito sa luna. Nagsisigawan agad ang mga tao sa tagpong iyon. Sa ilang minuto pa lamang nasalpukan, napakaganda na agad ang mga nangyayari doon sa gitna ng luna. Kahit na tinamaan pa itong si Riba at napapaluhod, kampante pa rin ang mga taong nanonood na mapapatamaan pa rin itong si Riba ang kanyang kalaban. Makalipas ang ilang mga sandali, tumayo na itong si Riba. Sa mga pagkakataon na ito, hindi na rin nag-uusap ang dalawang mandirigma, ngunit matalim ang kanilang mga titig sa isa't isa at nagpakiramdaman lamang sa kanilang mga galaw. Ilang sandali pa, biglang pumihit na ng takbo itong si Riba. Balak na nitong ibahin na ang pamamaraan sa mga pag-atake. Nang makalapit na ito kay Kid Mario, agad na nagpakawala ng mga pagsapak itong si Riba na galing sa iba't ibang anggulo. Sa ganitong paraan, nagagawa nitong si Riba na mahirapan itong si Kid Mario na mahulaan ang mga pinanggagalingan ng kanyang mga pag-atake. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, itong si Riba na naman ang gumawa ng mga piking pag-atake. Isang piking suntok ang ginawa ni Riba na gamit ang kanyang kanan na kamao. Ngunit ang totoo, nagpakawala itong si Riba ng isang malutong na sipa. Punteriya ang mukha nitong si Kid Mario. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, alanganin na ang mga galawan nitong si Kid Mario. Dahil iniisip kasi nito, paano kung tamaan siya nitong si Riba? Kaya nawala sa pukos itong si Kid Mario na naging dahilan para tumama ang sipang iyon ni Riba sa mukha ng boksidor.
Sa lakas pa nga ng pagkakasipang iyon, umangat pa nga ang mukha nitong si Kid Mario. May tumalsik agad na mga dugo galing sa ilong at bibig nito. Nayanig din ang buong katawan nito na naging dahilan para agad na magdilim ang paningin nitong si Kid Mario at mahihilo. Ngunit hindi ganon kadaling pabagsakin ang taong ito. Binansagan pa nga ito na isang halimaw sa ibabaw ng luna. Kahit na masyadong nawindang ang isipan nito at gumiwang-giwang ang mga tuhod, nagagawa pa rin itong maibalanse ang kanyang katawan. Kaya mas umugong na ang sigawan ng mga tao. Napapatayo na rin sina Badong, pati na ang mga kasamahan nitong namamahala sa paligsahan na iyon. Napasigaw pa nga itong si Basil. Alam kasi nitong si Basil kung gaano kagusto nitong si Riba na mapabagsak ang kanyang kalaban ngayon. Dahil nga sa mga panahon na nagningning pa ang karera nitong si Riba sa larangan ng boxing, itong si Basil ang nagsisilbing gabay ng boksingirong si Riba. Saksi din itong si Basil sa kalungkutan na dinaranas ni Riba nang matalo ito noon kay Kid Mario sa loob ng ring. Ngayon, para kasing kasama itong si Basil na nakipaglaban ni Riba doon sa ibabaw ng luna. Wika nitong si Basil. Tuluyan mo na ang isang iyan, Riba. Pabagsakin mo na yan. Ganon din naman ang nasa isip ngayon nitong si Riba. Kailangan niyang makapagpakawala ng kasunod na mga pagsuntok para mapatumba na ng tuluyan itong si Kid Mario. Sa buong buhay nitong si Kid Mario, hindi pa naranasan itong matumba sa labanan ng matindi. Isang kasunod na malutong na suntok ang pinakawalan nitong si Riba at punteriya pa rin ang mukha nitong si Kid Mario. Ilang sandali lamang, sapul nga ito sa mukha. Ngunit ang pagkakamali ni Riba, ubirhan ang kanyang ginamit na suntok. Tumama nga ito sa sentido ni Kid Mario. Ngunit nakakalimutan yata nitong si Riba ang kakaibang kakayahan nitong si Kid Mario. Agad na isinabay nito ang pag-ikot ng kanyang ulo para hindi ganon katindi ang impact ng suntok ng kanyang kalaban. At pagkatapos, kahit na nanginginig na ang tuhod nitong si Kid Mario, agad rin na isinabay nito ang isang suntok gamit ang kaliwa na tumama naman doon sa sentido nitong si Riba. Sabay ang mga suntok na iyon na halos sabay din sa pagbitiw ni Riba, kaya hindi na niya naiwasan pa iyon. Agad na gumiwang ang mga tuhod nitong si Riba at tuluyan na itong bumagsak sa luna.
Napayuko ngayon itong si Riba. Itinukod ang dalawang mga kamay sa luna para hindi siya tuluyan na bumagsak. Hilong-hilo ang kanyang pakiramdam at pakiwari niya ang mainit na likido na dumaloy sa kanyang ilong at bibig, maaaring mga dugo na iyon. Napamura sa isipan itong si Riba. Nagagawa na niyang matamaan ang kanyang kalaban. Ngunit bakit nagagawa pa rin itong makapagpakawala ng suntok na naging dahilan para siya ay matumba? Sa nahihilong diwa ni Riba, habang napatitig ito doon sa kanyang harapan, nasisipat niyang nakabulagta na din pala ang kanyang kalaban na si Kid Mario. Hindi siya makapaniwala na nagawa din niyang mapabagsak ang tinataguriang halimaw sa ibabaw ng ring. Ang nangyayari kasi kanina, nang makapagpakawala kasi ng suntok itong si Riba at tumama doon sa sentido ni Kid Mario, nagawa nga nitong mapaikot ang kanyang ulo at pagkatapos makapagpakawala din ng counter na suntok. Ngunit sa mga pagkakataon kasi na iyon, hilong-hilo pa rin itong si Kid Mario. Kaya hindi perpekto ang kanyang ginawang pag-ikot ng kanyang ulo. Kaya may impact pa rin ang tamang iyon galing sa suntok ni Riba na naging dahilan para tuluyan din na matumba itong si Kid Mario. Nagsisigawan na ang lahat ng mga tao dahil sa kanilang nasaksihan. Napakabangis ng labanan. Nakabulagta na ang dalawa ngayon at kapwa bumabawi ang mga ito ng wisyo at lakas sa mga pagkakataon na iyon. Kahit na marami pa rin ang isinisigaw ang pangalan nitong si Riba, may mga sumusuporta na din kay Kid Mario.